Binabalaan tayo ni Jesus na mag-ingat sa mga huwad na propeta at binibigyan tayo ng napakakonkreto at praktikal na patnubay para sa ating pang-unawa. Ang pagkilala sa kanila sa pamamagitan ng kanilang mga bunga. Ang ating mundo kung minsan ay maaaring maging lubhang nakalilito. Gumagawa ng napakaraming mga pangako ng kaligayahan, tagumpay at kagalingan, ngunit puno ng pagdurusa at kalungkutan. Kailangan nating magnilay upang mapagtanto na mayroong hindi lamang mga huwad na propeta na nagbubunga ng hindi mabuti, kundi pati na rin ang mga mabubuting propeta na ang mensahe ay totoo dahil ito ay nagbubunga ng mabubuting bunga. Palagi tayong magdasal para sa biyaya ng pang-unawa at karunungan na nagmumula walang iba kundi sa Diyos lamang.